Nang nalugi ang negosyo niya, pinili niyang hiwalayan ang asawa niya. Pero may isang lihim na hindi niya alam na magpapabago sa buhay niya. Galit na galit siya nang pinunit ng asawa niya ang divorce papers. "Ayaw mo bang makipaghiwalay? Bakit mo pinunit?" Tanong niya. "Pero bakit mo to ginagawa sa akin?" Sagot ng babae. "Hindi ko na kasi kayang bigyan ka ng maginhawang buhay. Lubog ako sa utang. Wala na akong kumpanya." At ang sagot ng babae, "Kung yan ang gusto mo, fine. Hindi mo na ako makikita kahit kailan." At umalis ang babae, dala ang bigat ng loob. Wala siyang mapasahan ng tulong. Tinawagan niya ang kanyang tiyuhin, pero tinanggihan siya. Nagpunta siya sa pinsan niya. "Sige na, gamitin mo muna itong A T M card ko. Dito ka na rin tumuloy," alok ng pinsan niya. Taos-puso ang pasasalamat niya. Lumipas ang mga buwan, nagsikap siya ng husto. Nag-ipon, nagtrabaho, hanggang makabangon muli. Makaraan ang lima taon, binalikan niya ang pinsan niya. "Salamat pinsan, eto na ang A T M card mo." Ngunit ang sabi ng pinsan niya, "Kuya, hindi ko A T M card yan. Sa asawa mo yan. Matagal na siyang pumunta rito, iniabot niya yan. Sweldo niya ang pumapasok diyan taon-taon." Sabi niya, "Huwag mong ipaalam sa kanya. Gusto ko lang siyang tulungan kahit wala na ako sa buhay niya." Nagulantang ang lalaki. Tumakbo siya sa dating bahay ng asawa niya. Ngunit ibang tao na ang nakatira roon. "Sir, binenta na po niya tong bahay. Nagtatrabaho na siya sa kabilang gusali." Dali-dali siyang pumunta at nakita niya ang asawa niya. Nagwawalis sa kalsada. Tinawag niya ang pangalan nito. Pagharap ng babae, gulat na gulat siya. "Paano mo ako nahanap?" Tanong nito. "Sinabi ng pinsan ko ang lahat. Salamat. Salamat sa pagtulong mo sa akin ng palihim sa lahat ng taon na yon. Tinulungan kita kasi mahal kita. Naniniwala pa rin ako sa'yo. Pero ang sakit-sakit nung iniwan mo ako, nung gusto mong makipaghiwalay," tugon ng babae, may luha sa mata. "Ipinagsisisi ko ang lahat. Patawarin mo ako. Mahal na mahal pa rin kita." Ngumiti ang babae, "Mahal din kita. Pero pangako ha, wag mo na akong iiwan ulit." Nagyakap silang muli, puno ng pag-asa. Mga kaibigan, minsan ang tunay na pagmamahal, hindi umaalis kahit gaano kahirap ang buhay. Ito ang klase ng pag-ibig na hindi sumusuko. Sabi nga sa First Corinthians chapter thirteen verse seven, ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng bagay, naniniwala sa lahat ng bagay, umaasa sa lahat ng bagay, at nagtitiis sa lahat ng bagay. Kapag may pag-ibig, may pangalawang pagkakataon. Ikaw, kung ikaw ang nasa sitwasyon nila, patawarin mo rin ba ang taong iniwan ka? I-share mo ang sagot mo sa comments. At huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-follow para sa mas marami pang kwentong makabagbag damdamin.